Junggoy is in the house. Cut mo yun. <laughs> Kumusta mga kajunggoyan? Samahan nyo ako ngayon na tignan kung paano maggapas sa modernong panahon ngayon. Kaya, ay inaantay natin. Tara! Mga kajungguyan, ipapakita ko lang sa inyo. Dati, mga tao ang gumagapas ng palay dito. Siguro kahit saan. Kahit saan province. Ngayon, siyempre ang mga tao, nag-high-tech na. Pinapakita ko lang ito. Ito ang gumagapas ngayon, itong traktora na to. Tawag nila rito, halimaw. Ewan ko kung bakit tinawag na halimaw. Diretso na sa sako yung bigas. Ito mga kajungguyan, no? Yan mga kajungguyan. Ayan yung halimaw na tinatawag, yung traktora. Gagapasin ito sa unahan. Tapos, dito siya maglalaglag. Dito niya nilalaglag at yung palay, diretso na sa sako. Ang galing, di ba? Sa mga hindi pa nakakaalam, ito yung proseso. Yan. Mamaya to tatakbo to eh, para makita natin kung paano paggapas nila. Ito, tapos na nila to eh, itong area na to eh. Yan. Yan mga kajungguyan. Kaya antayin natin yung operator pag pinatakbo na to para makita natin. Ito na mga kajungguyan, dumating na yung operator. Magagapas na sila. High-tech na talaga. Nawala na yung mga maggagapas na mga tao. Tignan natin ngayon. Napakabilis, palay agad. Yan na mga kajungguyan.
Nakikita nyo, lumalabas yung mga dahon-dahon sa labas. Sa puwit. Tara kajungguyan, sumakay tayo. Ito yung bigas. Bigas na to. Dito lumalaglag yung bigas. Ayan mga kajungguyan, hindi tayo makalapit pa eh. Kanina nakasakay ako, kaso mauga. Pinapakita ko lang sa inyo yung likod kung saan tumatapon yung pinakatalahib niya, pinakadahon. Ito mga kajungguyan, yung mga bata, gumagapas. Ginagapas nila yung tira ng traktora. Niipon nila para magawang bigas. Masisipag to mga batan to.
Tignan natin sila kung ano ginagapas nila. Boy, bakit? Ah, yung mga tira yan, mga tira. Ay, mga tira nung... Bakit tawag doon sa traktora halimaw? Anong tawag doon sa traktora na yon?
Halimaw po.
Halimaw? Ah. Tignan nyo mga kajungguyan, mga batang to.
Batang hamog.
Mga batang bukid. Ayan, nakikita nyo sila, gumagapas. Ginagapas nila yung tirang mga palay.
Oh, Nico.
Sabi ng bata. Sabi ng bata, dalawa.
Lalagay sa sako para maiuwi sa kanila. Yung mga batang bukid, kaway, kaway! Yon. Buti hindi naman nagagalit pag kumukuha kayo ng ganyan.
Hindi po.
Ah, hindi. Di pupunuin niyo yan, sako niyo na yan.
Opo.
Tignan nyo mga kajungguyan ng mga batang probinsya talaga, oh. Ang sasaya nila.
Ikaw ba'y nalulungkot? Ikaw ba'y nag-iisa? Walang kaibigan, walang kasama. Ikaw ba'y nalilito?
Kita nyo yung bukirin? Nagapas na. Nagapas na yung iba dyan. Yan ang mga finish na. Finished product na, oh. Mga kajungguyan, dito na natatapos ang aking vlog. Nga pala, correction. Palay pa lang pala, hindi pa bigas. <laughs> Na-excite lang ako kanina. Kaya medyo nataranta. Kaya don't forget to like, share, and subscribe. Nga pala, shoutout nga pala sa mga soon to be kumare kong magaganda. Si Amiga Cecil at si Nadine Corpus. Kaya lagi kong sinasabi, mag-ingat tayo lagi. Be safe. Antayin nyo uli ang aking next vlog. God bless us all. Bye-bye!